Trenta yan.
Ayan mga boss, gagawin natin siyang one fifty c c T M X one two five. So babaklasin muna natin lahat ng mga tangke, yung head block, para mapakita ko sa inyo kung paano yung process ng pag, pag, uh, convert ng one fifty sa T M X one two five, no. Kaya mga boss, natanggalan natin yung head, sunod natin yung block.
Pura mo na lang ang alat, alat sa datay ulo na datay one fifty K G. Abo ko na nga raw tama tayo lang. Una. Ang one fifty G kaya nga raw mo lang.
Okay mga boss, paano ba natin gagawin one fifty c c yung, uh, T M X one two five, ano? So ayan, natanggalan natin yung kanyang cylinder block. Ngayon gagamit tayo ng pang C G one fifty. Ito yung gamit ng mga Rusi one fifty yan ng mga boss. So gamit ako ng C G one fifty na Mishiba. Hmm. So ngayon, ah, itong block na to hindi kakasya doon sa doon sa crankcase niya ng mga boss, kasi maliit yung butas ng crankcase nung ano to. Ah, Honda one two five. Tignan natin.
Tapos buhay. Buhay, buhay dapat.
Okay mga boss, yung diameter ng crankcase is sixty-four. Ayan. sixty-four siya mga boss, ano. Yung ating uh, ilalagay na block ay sixty-seven. So kailangan natin ipamachine shop, no, para kumasya to dito sa ating crankcase pag T M X one two five mga boss.
Kahit na
Uh, hindi na yung crankcase yung ipapamachine shop natin para hindi na magalaw tong crankcase, no, tong block. Kasi may nagawa na ako dati, no mga boss.
kasi pag ng malaki oh.
Ganun na lang yung gagawin natin. So punta na tayo sa machine shop para may pagawa na natin. Okay?
Gawin na lang natin sixty-three and a half.
sixty-three point five.
Para hindi siya masyadong heavy.
Sama ko sa vlog ko eh. Naman yata.
Ah, sixty-four, eksakto. Pero pag minsan kasi may nakausli.
Okay na nga mga boss, na pa machine shop na natin. Kapag ah, taga Aurora kayo mga boss, tapos gusto nyo magpagawa, punta lang kayo dito kay Pre Tupper sa D I Machine Shop sa Barangay Dos to pre, no?
D I Machine Shop.
Barangay Dos mga boss.
Sabi ng Wesley Gidig.
Oh, tabi ng Wesley Kiddy, dito lang. Sinukat ko na mga boss. So eto na nga siya, kumasya, no. Bali ang naging uh, sukat nung outer nung kanyang bore ay sixty-four, no. Saktong sixty-four mga boss.
Hindi makakapunta yata mga sukal ang napupunta natin. Kumain muna siya ng maraming
Ay oo, pwede. Yan, gawin na natin. Natapos ko nang import mga boss. Okay, so ikakabit ko na siya ngayon. Ayan. Okay mga boss, naikabit na natin lahat yung block, cylinder head. Ayan na, ikabit na rin natin yung tangke, mga accessories niya. So try naman natin ngayon paandarin kung ano yung andar niya, no. Ayun. Ayan mga boss, umaandar na siya at ito yung andar niya.
Smooth mga boss. Yan o. Wala kang maririnig na lagitik, no? Yan. Mga boss, T M X one two five na kinonvert natin ng one fifty. So ito yung dati niyang block. Palit din tayo ng carb. Ito yung kinabit natin. Carb Mikuni. Mikuni carb. At Mishiba cylinder block. Okay, ayos yung kanyang oil pump. Okay mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Kung gusto nyo magpagawa ng ganitong conversion, puntahan nyo lang kami dito sa Barangay Florida. Uh, Mark Moto Shop po, tabi ng Ecopetrol. Uh, malapit sa tulay ng Dimabudso. Hanapin nyo lang si Boss Mark. <laughs> Yan.